Nasunog ang isang warehouse ng mga sapatos sa Parañaque. Pahirapan ang pag-apula sa apoy at umabot pa sa puntong kinailangang gibain ang pader ng bodega. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Yung kung may mga PWD, senior citizen, ilayo nyo na.
Naglalagablab na apoy ang sumiklab sa bodega na ito sa Barangay Vitales sa Airport Village sa Parañaque kaninang alas 11:30 ng tanghali.
Ina, layo na, layo na, layo!
Agad rumusponde ang mga bombero pero naging pahirapan ang pag-apula dahil hindi nila mabuksan ang bodega.
Nung dumating kami, hindi namin malaman kung may tao o may empleyado kasi nga sarado yung gate eh, nakapadlock eh. So, inassume namin walang tao kasi yung padlock nasa labas.
Hanggang sa iniakyat na sa ikatlong alarma ang sunog. Dito na rin rumusponde ang karagdagang mga bombero pero hindi nila kinaya ang bilis ng paglaki ng sunog. Kaya giniba na ang pader at sinira na rin ang gate ng bodega. Gumamit na rin ng breathing apparatus ang mga bombero para mapasok ang bodega. Ayon sa mga otoridad, dating pabrika ang naturang bodega. Nakaimbak dito ang mga sapatos na ibinebenta raw ng isang online shopping app.
Kaya tayo umabot sa ganitong sitwasyon kasi nga puro sapatos, puro goma. So matagal talaga mamatay at the same time, nasa ilalim yung ibang nasusunog, natatakpan din ng ibang goma. Hindi mapipenetrate ng tubig. Kaya ganyan nangyari, usok po ng usok.
Matapos ang isang oras, naaapula ang sunog pero halos naabo ang mga sapatos sa loob ng bodega. Walang nasaktan dahil walang tao sa loob nang sumiklab ang sunog. Sa investigasyon, nagmula raw ang apoy sa ikalawang palapag ng bodega na agad kumalat sa loob ng gusali. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng sunog. Inaalam na rin kung nag-apply ng clearance sa BFP at permit sa LGU ang pabrika nang gawin itong bodega ng mga sapatos. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.